Mga kabibig ko, magandang umaga sa atin lahat. Good Friday nga na yun. Biyernes Santo. May pakikita ko sa inyo. Ang tawag nito ng mga antingero, mga nag-aral ng lihim na karunungan, ang tawag nila dito, mutya ng mangga. Yung iba naman, sinasabi nila parang heart daw. Yung iba naman, nung pakita ko naman to sa pinagawa ko siyang kwintas. Ang tawag naman sa kanya, red jasper. Red jasper naman ang tawag sa kanya. Pinagawa ko tong kwintas. Binalot to ng silver yan. Silver yan. Yan. Tapos sinunog to, tinisting niya sa mag-alahero, red jasper nga siya. Ang sabi naman ng sa pag-aaral naman, ang red jasper ay ang tawag sa kanya, proteksyon sa katawan. Yan. Pagkatapos, sa mga antingero naman, ito buhok, yan buhok. Pag sinunog mo siya, yan, sunog agad. Pero kung ilalagay mo siya sa dito sa kwintas ko, sa pendant, pag ilalagay mo siya ganon, yan, nakadikit siya. Tapos kung susunugin mo siya, yan. Kung susunugin mo siya, hindi siya nasusunog. Ididikit mo siya ganyan. Ganyan. Siya nasunog. Buo pa rin. Buo pa rin siya. Ayan. Buo pa rin siya. Hindi siya nasusunog pag idikit ko siya dito. Ngayon, sa ano naman, sa pag-aaral naman, yung red jasper talaga, pag sa mga religious, ano siya, protection, meron siyang healing, makakapagpagaling siya. Kaya ang ginagawa ko naman ito, pag halimbawa, nasusugatan ako, dinidikit ko siya, naghihilom siya, 24 hours wala na sugat. Ano siya? Ayan. Ginawa ko siyang kwintas, pendant. Ayan. Nakakuha ko to, ganito na to. Bali, ano siya?
Nakakuha ko to sa ano, dun sa ano, dun sa Bustos, Bulacan. Gumagawa kami doon ng tulay, 2.2 kilometer. Lagi may namamatay. Tapos sabi nung gwardiya, yung gwardiya doon dati, nag-resign dahil gabi daw, umangat daw siya. Matapos, lagi pa may namamatay, may na-aksidente, may nalulunod. Sabi ko naman, sabi nila, mayroon daw engkanto, may mga espiritu. Ginawa ko naman, noong gabi na, tapos uulan-ulan, kung talagang may espiritu siya, pinuntahan ko doon sa ano, sa may ilog, doon sa may ano, pinuntahan ko siya. Tapos nakita ko nga doon na kumikinang siya, doon sa ilalim ng tubig, kinuha ko siya. Mula nung makuha ko to doon, wala na, wala nang namamatay, wala nang na-aksidente doon. Dati sunod-sunod, halos linggo-linggo. Kinuha ko. Tapos nung makuha ko naman to, ano, para akong nahilo. Tapos nung matulog ko, pagtulog ko, paggising ko, nagising ko mga, natulog siguro ako mga alas 11 ng umaga, mag alas 12. Pag alas 12 ng gabi nagising ko, parang may sumasakal sa akin. Yan. Kaya ginawa ko nito, nagalit ko, sinunog ko to, binalot ko to sa plastic. Sinunog ko sa kalan. Tapos nung sunugin ko siya sa kalan, yung plastic na pinagbalutan ko nito, hindi nasunog. Tapos nagdasal na lang ako. Nagdasal ako magdamag. Tapos mula rong mapunta rin to sa akin, ano, binago na lang Diyos yung pananaw sa buhay. Naging madasalin na ako kasi kapag hindi ako nagdadasal, ano, may mga gumagambala na espiritu. Ibig sabihin, kung sa pag-aaral ng Bible, yung talagang Red Jasper ay tinitirhan talaga ng mga espiritu. Kaya ginagawa ko, nagdadasal ako para maproteksyonan ko yung aking sarili at para hindi sila makapanakit sa akin. Ngayon, ano na, hindi na ako, ano, hindi na, ordinaryo na lang siyang bato. Kasi lagi ko siyang pinabiblisan, lagi ko siyang pinabibendisyonan sa pare ng holy water. Nagsisimba ako sa Baclaran, sa Quiapo, pinabiblessingan ko to. O kahit saan man simbahan. Tapos pag nagdadasal ako, ano, biniblessingan ko na, ano, sana ang mga espiritu dito marurumi at masasama, mga magsialis, para hindi sila makapanakit sa akin o hindi sila makapagdikta. Kaya nung ipagkaloob to sa akin, ano, natuto kong mag-rosary, natuto na ako magdasal para sa protection sa sarili ko. Yan. Yan.
Pero hindi ko to ginagamit agimat o kaya anting-anting. Dahil mas naniniwala ako na sa Diyos pa rin ako humihingi ng tulong, gabay, patnubay sa pangkalahatan. Hindi sa agimat o hindi man sa anting-anting, pero ganun pa man, lagi ko itong suot. Dahil suot ko to apat na beses na ako na aksidente. Hindi man ako nasusugatan. Napupunit lang yung pantalon ko, damit, helmet, pero kahit gasgas wala sa katawan ko, kaya ano. Pero naniniwala ako na kaya hindi ako nasusugatan dahil lagi ako nagdadasal na huwag akong papayagan na ano, magkasakit o masaktan o magasgasan o masugatan. At ano, nagdadasal ako na, ano, na huwag naman akong talaban ng kahit anong patalim o bala man yan o ano man matalas. Ko, salamat po sa panonood at sa akin. At share ko po sa inyo yung red jasper po siya. Sa mga antingero, ang tawag nito mutya ng mangga. Pero sa akin, ano lang siya, ordinary lang siya, precious stone. Salamat. God bless you all. Ingat tayo lahat. Salamat sa panonood.